Bago na naman natin umpisahan ang ating topic ngayon ay mag, uh, wag niyo pong kakalimutan mag-subscribe sa ating channel. So, ang topic natin ngayon ay si Claudine Co, no? Anak ng uh, contractor na si Christopher Co at uh, pamangkin ng negosyanteng politiko na si Zaldy Co, no? Kasalukuyan siyang nagtitrending online dahil sa pagpapakita ng marangyang pamumuhay sa gitna ng kontrobersiya kaugnay ng mga flood control project ng D P W H. So, ngayon tatalakayin natin uh, yung kanyang lifestyle, no? Lifestyle check, kumbaga. So, andito na, no? So, siya ito. Ito nakikita dito ngayon. Siya. So, yan. Dito siya nakapag-travel din siya sa iba't ibang bansa, no? Nag-flex din, no? Flex din ata ito ng mga ano, uh, netizen. Yung mga gamit niyang outfit, no? Outfit check. So, tignan natin kung magkano yung halaga, no? So, umpisan natin ngayon sa mga flex ni uh, Claudine Co sa online, no? Tignan natin yung mga flex niya na lifestyle check na mga outfit niya, no, na, na viral ngayon sa social media. So, ito ngayon yung Chanel Formula one t-shirt na nagkakahalaga ng two hundred forty-seven thousand. H and M denim cargo trousers, one thousand six hundred, no? Almost. Yung trench coat sand niya, eighteen thousand pesos. Chanel wallet on chain lambskin. So, mahigit three hundred thousand pesos, guys. Grabe. Prada sunglasses, almost twenty-nine thousand pesos. Ito pa, Dior polo shirt, no? seventy-five thousand pesos. Yung kanyang uh, Goyard brand na Saint Louis P M bag, one hundred forty-five thousand pesos. Grabe. At uh, Dior na Black Butterfly sunglasses, thirty-one thousand pesos. Meron din siyang Kleenex na Dior uh, high, high cap sneaker, uh, fifty-five thousand pesos. At uh, yung kanyang uh, high-waisted shorts, two thousand pesos mahigit. Uh, at ito pa, no? Zimmerman yung brand niya. So ito ay floral print cotton blend maxi dress. Almost ninety thousand pesos. Grabe.
At ito, Anakan, Anna Quan, Amira Dress Calico, thirty-one thousand, almost thirty-two thousand. Grabe, Gucci, Jackie, nineteen sixty-one mini bag, nagkakahalaga lang naman ng two hundred forty-three thousand pesos. Putragis. Ito, Gucci slingback pump na hindi ko alam to, parang sandals siya. Grabe ang nipis lang pero ang mahal. One, uh, sixty-seven thousand two hundred fifty-one. Grabe guys, dito na pupunta yung taxes natin, putang ina. At saka ito pa, uh, short dress with pockets. Grabe, three thousand two hundred ninety-five. Brand ng Zara. And then, uh, ano to? Uh, Chanel Ballerina Flats, uh, thirty-eight thousand. And Celine, ano ba to? Paano ba bigkasin? Yung sunglasses ng Celine, no? Di ko alam kasi ibigkasin eh. thirty-two thousand five hundred. Tsaka Y S L na leather, smooth leather bag. Nagkakahalaga lang naman ng one hundred thirty-three thousand pesos. Oh my goodness. Ay, ito, ang dami pa pala guys. Fendi na silk jacket multicolor, one hundred seventy-eight thousand, almost one hundred seventy-nine thousand. Tsaka ito, Fendi ulit yung brand, uh, brown leather bag, one hundred thirty-six thousand pesos lang naman. Putragis. Tsaka ito, black leather high-heeled sandals, sixty-six thousand. Grabe. Naku, meron pa pala. Dior, yung brand, no? Short hooded dressing gown, one hundred thirty-seven thousand pesos. And then, Pucci Marmo print silk twill top, twenty-nine thousand nine hundred, almost thirty thousand pesos. And then, yung, uh, partner nun, uh, up and down kasi siya. Marmo print silk twill sarong skirt, thirty-six thousand almost. Ito pa, Vera print swimsuit, twenty-five thousand pesos. At saka yung denim T R F mini skirt, two thousand three hundred ninety-five. Para tayong sinampal ng kahirapan guys. Ito pa, gamit niyang bag dito, bag, bagay mini. So, one hundred seventy-three thousand nine hundred eighty, no? And then yung slingback pumps from Gucci, nagkakahalaga lang naman ng sixty-four thousand six hundred seventy.
Shit, meron pa pala. Louis Vuitton monogram toweling bomber jacket, three hundred five thousand. Zara crop crop cuff, one six ninety-five. So yung sa partner niya, floral mini skirt, ano? one thousand nine hundred ninety-five. Tsaka ito pa, embroidered scarf jacket from to Toteme, no? Nagkakahalaga lang naman ng fifty-four thousand six hundred sixty-four. At saka yung Chanel na rubber rain boots niya, nagkakahalaga lang naman niya ng one hundred fifty-eight thousand pesos, no? Tsaka yung Chanel small Kelly niya, four hundred nine thousand nine hundred eighty-seven. Nakakalula. Ito po yung pera na natin, no? Ito yung, ito lang naman yung winaldas ng mangilan-ngilang mga anak ng mga politiko, no? Nandun sila sa Kongreso lahat. Bilyon-bilyon ang pera na kanilang winawaldas. Pera po yan ng taong bayan, ano? At uh, ang dali-dali lamang sa kanila na gastusin yung pera habang hindi nila nare-realize na ang dami din nating uh, nagsasuffer dito ngayon sa Pilipinas. Lulusong ka sa baha, lulusong ka papunta at lulusong ka na naman pauwi dahil uh, may mga masamang panahon at uh, yung mga papasok sa eskwela ng mga bata, alintana yung uh, yung andyan na rin yung makukuha nilang sakit, no, dahil sa baha. Andyan yung mga leptospirosis. Pero yung flood control budget na ipinagkaloob ng gobyerno na dapat ay napapakinabangan ng taong bayan ay winawaldas lamang ng mga putang inang mga tang ina talaga. Yun lang.
At ilan lamang po yan sa mga nakalap naming impormasyon para sa araw na ito. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming Liana Vlogs News YouTube channel. Muli, ako si Angelica de los Santos. Magandang araw.